Sa mga pangunahing balita, 11 taong gulang na batang lalaki patay sa road crash sa Daraga. Call center agent at anim na iba pa huli sa drug buy bust operation sa Legazpi City. Mahigit 50 estudyante sa Cabusao, Camarines Sur isinugod sa ospital. Umano'y miyembro ng rebeldeng grupo patay sa engkwentro sa Camarines Sur. At unang sesyon ng Sangguniang Panlalawigan ng Albay idinaos kahapon.
Sa barangay.
Hindi ako makatulog.
Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Miyerkules, ika-9 ng Hulyo, taong kasalukuyan. Nasawi ang isang 11 anyos na batang lalaki matapos na bumangga ang sinasakyan niyang SUV sa concrete barrier sa Daraga, Albay. Sugatan naman ang lima niyang kamag-anak. May report si Hercules Barbacena.
Isa ang patay habang lima ang sugatan matapos na sumalpok ang isang SUV sa concrete barrier sa Purok 4, Barangay Anislag, Daraga, Albay, alas 9:30 kagabi. Kinilala ang nasawi na isang 11 anyos na batang lalaki, habang sugatan naman ang kanyang 40 anyos na ama at apat pang kamag-anak. Batay sa investigasyon, galing sa outing sa Sorsogon ang mag-anak at pauwi na sa Ligao City nang mawala ng kontrol sa manibela ang padre de pamilya na nauwi sa trahedya.
Hindi naman po siya nakatulog, nawalan lang po siya ng kontrol sa manibela. Parang mechanical failure na din po, diretso.
Sa ngayon, nagpapagaling pa sa ospital ang mga sugatan habang nakaburol na sa kanilang bahay ang nasawing bata.
Ito pong mga na-admit, hindi naman po sila critical, pero medyo kailangan po talaga ng medical attention po sila, kaya inadmit po sila.
Dahil dito, muling nagpaalala ang PNP sa mga motorista na siguraduhin nasa kondisyon ang katawan, maging ang gagamiting sasakyan bago bumiyahe para maiwasan ang anumang insidente sa kalsada. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Sapul sa video, ang pot session ng 7 individual sa umano'y drug den sa Legazpi City. Wala umanong ideya ang mga suspect na undercover agent pala ang isa sa kanilang kasama. Narito ang buong ulat.
So nang ano yan, tig-post niya, so tig-iwal sinda, tigbuli sinda sa rawis kang Coast Guard.
Sa cellphone video na ito, kita ang ilang kalalakihan habang nagpa-pot session sa isang bahay sa Barangay 14 Ilawod, Poblacion, Legazpi City, gabi nitong Martes, July 8.
Oh. Tapos,
Ang masayang session na ito ay nauwi naman sa kanilang pagkakaaresto. Wala kasing ideya ang mga suspect na undercover agent na pala ang isa sa kanilang mga kasama. Kinilala ang target sa operasyon na si alias Seth, 45 anyos, call center agent, residente ng nasabing lugar na itinuturong drug den maintainer at itinuturing na high-value individual. Kasama din sa mga natimbog ang 21 anyos na lalaki na isang college student na umano'y co-drug maintainer. Huli din ang 32 anyos na lalaking drug den visitor, dalawang 24 anyos na lalaki at dalawang babae, edad 24 at 26. Nakuha sa operasyon ng 8 sachets na may laman ng hinihinalang shabu na may bigat na 10 gramo at tinatayang nagkakahalaga ng 50 to 70,000 pesos at iba pang drug paraphernalia.
Yung po ba na nakabakal ki shabu ulit ang satuyang undercover agent duman sa main suspect. And ito, ma'am, na habang siya nagbabakal, igwa pa siyang naabutan duman na iba pang parokyano na magaramit or nagagaramit na duman sa lugar. Kaya po kang tig-raid mi na po ini, naabutan pa po duman na igwa pang anom na persona na nagagamit.
Batay sa ulat, matagal na ring minanmanan ng PDEA Albay si alias Z dahil na rin sa mga sumbong ng ilang concerned citizen.
Matagal na ito, ma'am. Sabi ko nga sa iyo kanina, na itong operation nagbunga doon sa mga report ng concerned citizen dyan sa area, plus yung report na rin sa atin ng Barangay Council, specifically yung Barangay Anti-Drug Abuse Council. Diyan yan nag-ugat. Kaya nagbuo tayo dyan ng isang team na nag-conduct na series of casing and surveillance operation.
Na kung saan positive naman lahat yung naging casing and surveillance natin dyan. And aside from that, nag-conduct pa tayo ng dalawang test buy operation para makapenetrate yung ating undercover agent. Kaya yun, kahapon or kagabi, talagang dinismantle na po natin yung drug den through buy-bust operation.
Sa ngayon, nasa PDEA facility ang mga nahuling suspect na pawang mahaharap sa kasong paglabag sa Sections 5, 6, 12 at 15 ng Article 2 ng Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares. Mahigit sa 50 estudyante sa Cabusao, Camarines Sur ang isinugod sa ospital matapos na mawala ng malay. Iniimbestigahan pa ngayon ang sanhi ng insidente. May report si Danica Garcia.
Isinugod sa ospital ang 32 estudyante ng Lutgarda National High School sa Cabusao, Camarines Sur matapos na mawala ng malay sa gitna ng kanilang klase nitong July 4. Itinuturong dahilan ng insidente ang matinding init at posible din umanong nakalanghap ang mga estudyante ng hindi pa matukoy na kemikal sa nasabing paaralan. Makalipas ang 4 na araw, mahigit sa 20 estudyante naman ang nawala ng malay sa parehong paaralan kahapon ng umaga. Agad naman silang isinugod sa ospital ng mga rumesponding tauhan ng LGU Cabusao at MDRRMO. Ayon kay DepEd Bicol Director Gilbert Sadsad, pansamantala muna nilang sinuspinde ang klase sa nasabing paaralan para sa kaligtasan ng mga guro't mag-aaral.
Wala talagang maisabi kung ano ang pinaka-reason bakit sila nag-faint. Ang mga haka-haka based on the interview ng teachers sa mga parents, ito daw kasi may mga estudyante na laging nagsi-cellphone, kulang na sa tulog kasi maaga din ang kanilang school. Nandito pa may isa lang naman ang may epilepsy, meron ding mga estudyanteng may asthma, meron ding estudyanteng meron daw doon kasing ginagawang covered court, gumagamit yata ng acetylene para sa pag-welding.
Iniimbestigahan na rin umano ang totoong sanhi ng insidente.
Ang ating masasabi diyan, baka talaga mga gutom at hindi na kumakain ng almusal dahil nga sila ay late ng matulog dahil sa kaka-cellphone. So ang mga initiative na gagawin diyan, dapat we have to Talk with the parents sa kung paari talagang maaga matulog ang mga bata. Kasi ito talaga ang isa sa possible na reason kung bakit namumutla at bakit nadidismaya ang isang tao. Proven po yan, pag ikaw ay puyat at ika'y hindi kumain, malamang na ikaw ay mag-faint sa loob ng paaralan.
Nasa mabuti nang kalagayan ang mga estudyante at nakalabas na rin sa ospital. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Susunod, umano'y miyembro ng rebeldeng grupo patay sa engkwentro sa Camarines Sur. At bahay sa Camalig, Albay, sinadya daw sunugin ng lasing na magsasaka. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Ako Bicol Online TV.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo. Dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Patay ang isang miyembro umano ng New People's Army matapos makasagupa ang tropa ng militar sa Lupi, Camarines Sur. Narecover sa lugar ng engkwentro ang isang baril at ilang magazines. May report si Rose Bilista.
Patay ang isang miyembro umano ng New People's Army matapos makasagupa ang militar sa Barangay Beluang, Lupi, Camarines Sur, tanghali nitong Martes, July 8. Batay sa ulat, kasapi ng Kilusang Larangang Guerrilla 2 Sub-Regional Committee 1, Bicol Regional Party Committee ang nasawing miyembro. Ayon kay Lieutenant Colonel Julio Binuhi, commander ng 81st Infantry Spartan Battalion, nakatanggap sila ng sumbong mula sa mga residente ukol sa presensya ng mga armadong kalalakihan sa nasabing lugar na nauwi sa engkwentro.
Lahat po ito ay isang action namin sa mga sumbong ng mga residente na meron po silang napapansin armadong NPA na grupo sa kanilang lugar, kaya agad-agad po kami umaksyon. Kasama po namin dito ang mga kapulisan na naka-area dito sa Camarines Sur. Ganun din po yung Scout Ranger Battalion na naka-area po dito sa Camarines Norte at sila po yung mga kasama namin na nakasagupa dito sa armadong grupo.
Tumagal ng 10 minuto ang palitan ng putok habang nakumpiska naman sa lugar ang isang baril, limang magasin at iba pang mga gamit. Patuloy din na pinaghahanap ng otoridad ang pitong nakatakas na rebelde.
Kahit nung unang engkwentro ay may mga humiwalay sa kanilang grupo at ganoon din po nung nakaraang araw, kahapon, na pagkatapos ng engkwentro ay nagkawatak-watak na sila. Patuloy nating tinutugis para maproteksyonan itong mga community.
Kung maaalala, una nang nagkaroon ng engkwentro sa Barangay San Ramon, Barangay Napolidan at Barangay San Rafael Norte ng parehong bayan nitong linggo, July 6. Kaugnay nito, siniguro naman ng kasundaluhan na patuloy ang kanilang mas pinaigting na operasyon para masiguro ang seguridad ng bawat Bicolano. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
Isang bahay sa Camalig, Albay ang sinadya umanong sunugin ng isang galit at nakainom na residente. Suspek patuloy na pinaghahanap ng otoridad. May report si Mel Moral.
Emosyonal na ikwinento sa news team ng anak mismo ng nasunugan na si Rachel ng Barangay Taluto, Camalig, Albay ang mga naganap bago masunog ang kanilang bahay. Bandang alas 8 ng gabi nitong Martes, July 7, nang magtungo daw sa kanilang tahanan na ang 25 anyos na kabarangay na si Jonathan Ibanez. Lango daw ito sa alak at inahanap ang kanyang ama. Nagbanta pa raw si Ibanez na tatagain ang kanyang ama habang hawak ang isang itak. Maya-maya pa, sinilaban na umano ni Ibanez ang kanilang bahay.
Yung trapal po, yun po ang inano niya, ginawa po ng sindian po. Tapos po, kumalat na po yung apoy. Tapos may ano po dyan, generator po. Sumabog na po siya, tuloy-tuloy dyan po. Ano po, kumalat na po yung ano dyan. Tapos, nandyan lang po ako sa likod. Nung gabi yan po, na ano ko siya, sisigaw po siya na ano po, papatayin daw niya si Papa.
Iginiit din ni Rachel wala silang atraso sa sospek.
Na ano po lang siya didi, na adon lang po. Tapos, nag-inom po siya nung ano, aga pa po. Yun ang pinunan niya po nung nakatatlo sigurong bilog.
Nabatid naman na dati nang may record ng pag-aamok at pananaga si Ibanez sa kanilang lugar at kalapit na barangay.
Balita ko rin po sa aming kabilang barangay, Barangay Taplacon, parang may kaso din po siya, di ko lang po matandaan kung ilang taon na nangyari po. Yun ay yung isang tao ay pinagtataga din po noon. So nagkaroon ng mga sugat-sugat siguro yung biktima. Tapos pinapatawag din yon, binigyan siya ng invitation, tapos pinuntahan pa daw yun ng mga tanods ng barangay. Hindi rin po nag-a-appear sila.
Ayon sa BFP Camalig, gawa sa light materials ang bahay kaya mabilis na kumalat ang apoy. 10 minuto bago ito tuluyang naapula. Tinatayang aabot naman sa 10,500 pesos ang iniwang structural damage ng insidente. Kasama rin sa mga nasunog ang 10 sakong bigas, generator at video 5.
Based, sir, sa ating operational dito sa ating set ng BFP operational manual, based na rin sa conduct ng evaluation natin, ang estimated value of damage is 10,500, 10,500, sir. Kasi gawa nga lang ito, sir, ng mga light material, sir.
Sa ngayon, patuloy na iniimbestigahan ng BFP ang insidente at kung mapapatunayan na sinadya nga ang sunog, posibleng maharap ang sospek sa kasong arson. Samantala, agad na nagpaabot ng tulong ang team ng Ako Bicol Party List sa pamumuno ni Congressman Zaldy Co sa pamilya Tolosa. Kahapon ng personal na ihatid ng team ang ilang gamit pambahay tulad ng kaldero, planggana, solar light, mga tsinelas at mga damit. Bitbit din ng grupo ang 50 kilo ng bigas at modular tent.
Dali-dali din po kami nagdala ng ano, yung unang Kailangan nila para makasurvive. Tent, solar lights, kaldero, planggana, canned goods, used clothings, at bigas. Para kahit papaano po, makatulong tayo kahit sa maliit na paraan at mabigyan agad sila.
Salamat tabi sa ano po, sa nagtabang tabi. Ta warang-wara talaga si Papa. <laughs> Mga ano po gamit. <laughs> Salamat sa tabi, sa nag-ano, tarabang.
Sa ngayon, pansamantalang nakikisilong sa bahay ng anak ang pamilya Tolosa habang patuloy na pinaghahanap ang itinuturong sospek. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Matagumpay na ginanap kahapon ang unang sesyon ng Sangguniang Panlalawigan ng Albay. Mga mamumuno sa iba't ibang komite, alamin sa report ni Angeline Dagta.
Pinangunahan ni Albay Vice Governor Farida Diday Co ang kauna-unahang sesyon ng ika-15 Sangguniang Panlalawigan ng Albay na ginanap kahapon, Hulyo 8 sa Sangguniang Panlalawigan Hall sa Albay Capitol, Legazpi City. Dumalo sa pagtitipon sina Albay Governor Noel Rosal, mga elected at re-elected board members, department heads at ilang mga taga-suporta. Highlight ng unang sesyon ang pagkakatatag ng mga komite at pagtalaga ng mga mamumuno rito. Naitalaga bilang floor leader si Albay 2nd District Board Member Melissa Abadesa. Pangungunahan din niya ang Committee on Tourism, Culture and Heritage at Committee on Budget and Appropriations. Naitalaga naman bilang Assistant Floor Leader si Albay 3rd District Board Member Brian Arandia na mangangasiwa naman sa Committee on Transportation, Committee on Environment Protection at Committee on Prices and Emergency Management. Pangungunahan naman ni Albay 1st District Board Member Sheena Onrubia ang Committee on Laws, Rules and Oversight at Committee on Trade and Commerce. Si Albay 1st District Board Member Carol Ziga naman ang mangangasiwa sa Committee on Health and Social Services at Committee on Power and Energy. Papangasiwaan naman ni Albay 1st District Board Member Gio Bongao ang Committee on Livelihood and Employment at Committee on Sustainable Development Goals. Si 2nd District Board Member Lo Beltran naman ang mangunguna sa Committee on Public Works and Infrastructure at Committee on Ways and Means. Pangungunahan naman ni 2nd District Board Member Glenn Casulia ang Committee on Senior Citizens Affairs. Si Albay 2nd District Board Member Harold Imperial naman ang mangunguna sa Committee on Public Order and Safety and Civil Defense at Committee on Good Governance, Public Ethics and Accountability. Si Senior Board Member at 3rd District Board Member Kongkong Salceda naman ang mangangasiwa sa Committee on Education at Committee on Housing. Si Albay 3rd District Board Member Das Marunilla ang Majority Selection Board Representative at ang mangangasiwa sa Committee on Games, Amusement and Entertainment at Committee on Agriculture. Pangungunahan naman ni Albay 3rd District Board Member Emmanuel Ribaya ang Committee on Science and Technology at Committee on Screening, habang si SK Federation President Carlos Gamboa ang mangunguna sa Committee on Youth and Sports. Si Ko naman ang mangangasiwa sa Committee on Sisterhood and Twinning. Hangad ng Vice Gobernador na kahit hindi sila magkakaalyado ng ilang opisyal, naway magkabuklod-buklod umano sila para sa hangaring mapabuti ang mga Albayano at mapaunlad ang lalawigan.
Gusto ko pong diinan na ang independent but collaborative ang ating magiging pakikisama sa ehekutibo ng probinsya. Hindi po kami inilagay ng taong bayan para maging oposisyon, kundi para maging kinatawan. Ibig sabihin, sasama at tutulong po tayo para sa tama at dapat.
Pinasalamatan naman ni Governor Noel Rosal ang lahat ng mga kasamahan sa pamahalaang panlalawigan. Umaasa umano siya na magkakaisa ang lahat para sa ikauunlad ng Albay. Nagpaabot din ang gobernador ng pasasalamat maging sa Ako Bicol Party List na patuloy na nagsusumikap para makatulong sa pag-unlad ng lalawigan.
I hope the Sangguniang will work with me. We have to infuse capital. We have to rehabilitate. I am so thankful that the party list already supported through the two projects. I-acknowledge naman ang mga ginibo kan maray tang mga opisyal. No? So ginibo nila Salvacion, we are also expecting one in Ligao, I think two in Ligao.
Sa pagbubukas ng unang sesyon, siniguro ng Sangguniang Panlalawigan na parati nilang uunahin ang kapakanan ng kapwa Albayano. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si May Encinares. Salamat!